What's up mga kasosyo? Kasama ko si Richelle ngayon eh.
Hello mga kasosyo!
<laughs> Nandito siya. Ah, kaibigan ko yan. Siya yung H R ko. Pag may mga kaso-kaso dito sa mga employees namin, si Ma'am Richelle na bahala dyan. Kasi pag madami ng employees, nako, ah, wala ka na ibang gagawin kundi araw-araw manermon. Kaya darating yung time, kailangan na ng tulong ng H R. Ayan, buti dumating si Ma'am Richelle sa buhay. Sa buhay ko.
Wow!
Nag-aasikaso.
<laughs>
Nag-aasikaso ng mga sakit ng ulo. Ano bang gagawin mo ngayon? Ba't nandito ka, Ma'am Richelle?
Ano, ah, kausapin natin yung employee kasi ah, namumuro na siya sa stealing company time.
<laughs> Sino yan?
Ayan.
Sino yan? <laughs>
<laughs> Hindi kasi ano eh, ah, syempre binabayaran natin yon. Sayang naman yung pinapasahod natin kung ang ginagawa lang is pakikipagkwentuhan.
May pagkwentuhan ba? Ganito yung sistema namin ngayon. So pag may employees na pasaway o may gusto kaming brasuhin, hindi na kaming mga may-ari ang tatrabaho nun. Si Ma'am Richelle na. Kaya less ano, stress sa isip kasi nakakakonsume yun, manermon ng manermon, magsabi sa employees. Sa pag-handle ng mga tamang papeles sa empleyado para kapag nagkasama kayo ng loob, eh, may laban tayo sa labor.
<laughs>
Kasi laging ganun eh. Pag nagkasamaan na ng loob ng employees, hanapan ka na ng butas. Kaya sa tulong nila Ma'am Richelle, yan, ng H R, yung nakakaalam niyan, eh, gagawin natin lahat ng tama para hindi tayo mayari sa, sa batas kapag hindi na nagkaintindihan o nagkaanuhan na, nagkasuwagan na. Ayan, thank you Ma'am Richelle. At sa kay Ma'am Lynn, wala lang si Ma'am Lynn ngayon eh. O yung ano, tawagin mo na ba yung sesermonan mo ngayon? <laughs> Hindi, joke lang. Ay, masela na trabaho yung H R. Thank you, Ma'am Richelle. Ayun pala, kung gusto nyo ng tulong about sa H R nyo, marami na kayong empleyado, message lang kayo dito sa Facebook page ko at i-forward ko kayo kay Ma'am Richelle. Bas, baka matulungan niya din kayo. Tama ba yan, Ma'am Richelle?
Yes, sir.
Especially may mga kaso sa labor. Ba, may kaso kayo sa labor. May dati kayong empleyado, nagkasama kayo ng loob dahil napagalitan nyo. Tapos reklamo kayo sa labor. May labor case kayo ngayon. Si Ma'am Richelle, matutulungan niya kayo doon. Alam niya yung tamang galawan dyan. At most especially kung paano kayo mapoprotektahan bago pa kayo masampahan ng labor case. Ayan. O, message na kayo dito sa Facebook page ko at forward ko kayo kay Ma'am Richelle. Napakabait niyan. Sa loob ng Kasosyo app, may presentation si Ma'am Richelle doon nung anniversary ng Kasosyo. Pwede niyong balik-balikan. O Ma'am Richelle, anong, basically anong mga service ang matutulong mo sa mga klase ng negosyo dito sa Kasosyo community namin?
Siguro yung mga ano, yung mga tao natin kung paano sila i-handle, tapos yung mga um, rules and regulation ng company natin, and sa tao din. Kasi magkaiba yon. Magkaiba po ang ang employee at sa tao. Kaya may mga abusado din na tao, kaya tayo namang mga negosyante is um, nagpapadala tayo sa mga taong masyadong abusado. Kaya pag may mga problema po kayo, ah, tulungan po namin kayo.
P M lang po kayo.
Oh, yan, basta. Hindi ko na, na rin alam kung ano matutulong sa inyo ni Ma'am Rochelle kasi <laughs> kasi basta problema sa human resource employees, pasa ko na kay Ma'am Rochelle yan.
Lahat matutulong ko. <laughs>
Yan ang consultant ko about sa H R. Yung mga papeles namin sa mga tao, yan, nakaayos na lahat yan dito. Andyan lahat, mga kontrata, mga usapin, lahat-lahat. Nakakontract lahat ng maayos. Mahirap na. O yan, message kayo dito sa Facebook page ko at forward ko kayo sa contact ni Ma'am Rochelle. Thank you, Rochelle. Baba na muna ako. Ako tatawag ng mga kakausapin ni Ma'am Rochelle. <laughs> Tawag sa guidance. <laughs> Tawag sa H R. Oh. Nandyan si Ma'am Rochelle sa taas. Mo may papatawag na naman sa inyo. Ah.
Meeting. May meeting na naman.
<laughs> Oh. Oh. Hawak kayo listahan ng uh, kakausapin ng H R. Unang-una sa listahan. <laughs> Dami papatawag, oh. Joke lang. Kinakabahan ba kayo pag andyan si Ma'am Rochelle?
Oh, medyo sir.
<laughs>
Kakabahan kung wala ka namang ginagawang mali.
Ilang beses, ilang beses ka na ba napatawag sa taas, Ming?
Wala pa sir. Baka, baka ngayon pa lang po.
Obo.
<laughs> Wala pa.
Oh, very good. Wala, wala naman yung pangalan mo eh. Boss Benji, napatawag ka na ba sa taas?
Hindi pa naman sa ngayon, boss. Baka ngayon siguro, baka meron na.
Ang babait nyo ah. Sino ba namumuro sa taas? <laughs>
Dapat kasi, kapag nandyan ang H R, hindi natatakot. Kasi matatakot ka lang naman, kakabahan ka lang naman pag may mali kang ginagawa eh.
Tama. Boss Chat, ikaw yata papatawag sa taas.
Ako ba? <laughs>
<laughs> Joke lang, boss, boss yan eh. Boss Chat yan eh. What's up mga kasosyo? Ah, hindi ko alam kung magme-make sense to, pero parang nahanap ko na yung complete analogy kung paano ko i-describe, kung paano, kung paano ko i-describe yung pakiramdam ng isang entrepreneur araw-araw. At eto yon. Eto yung feeling na yon. Wait.
Dito na ako sa bazaar namin. Ikot muna ako sa loob.
Straight na lang. Hindi siya kakasya ng straight eh.
Oo, tulad last time.
Tapos huwag mo na pakuluin para hindi na maubos yung gravy.
Tamang picture taking muna ako ng siomai meal namin na. Hindi, siomai na wala palang rice. Marami kasi naghahanap eh. Sabi ni Boss Ome, di ba Boss Ome? Si Boss Ome may hawak ng camera. Galingan mo, Boss Ome, ha. Baka tungkol sa babae na naman banggitin mo dyan, sasabit na naman tayo dyan.
Ah, wala.
Ah, wala. Kagabi, yung vlog natin, sabit eh. Sa picture taking, ilaw ang mahalaga. Ilaw. Kahit cellphone nyo, ay, ay kahit camera nyo, cellphone lang. Sa picture taking sa product, okay lang. Pero ilaw, importante. Minimum dalawa. Sa, sa kayo pambalanse ng ilaw. Yung picture taking, basic lang. Basican lang. Yung dati kasi naming photographer, wala rin, si Sante na. <laughs> Simple lang. Photoshop na bahala dyan. <laughs> Builder na bahala dyan.
Filter na lang.
Ang sikreto sa ilaw, basta galaw-galawin nyo lang. Basta pag nag-pop up na yung subject, yung product, yun na yun. Okay. Next. Ito yung siomai namin. At saka ito naman yung, ano to, Boss Ome?
Shark fin.
Shark's fin. Meron, boss. Yung mga unnecessary sa packaging, tinatanggal yan. Sa, sa picture taking sa product, basta ipabida nyo yung product, yun na yun. Tanggalin nyo yung unnecessary. Parang sa buhay lang yan. Pag di na mahalaga, tanggalin nyo na. Eh! <laughs> Diba, boss?
Hindi kailangan.
Diba, boss? Pag di kailangan, tanggal.
Tanggalin na. Yan, yan.
Diba? Basic. Batas ng kalikasan. Lagay ko muna tong shark's fin. Basic lang. Mas natural, mas okay. Sure, walang problema.
Sa anggulo naman, para sa akin, kung anong tingin ng normal na tao sa product, yun dapat ang anggulo. Bawa, sapatos. Paano tignan yung sapatos, yun dapat yung anggulo. Tignan na nakaganyan, nakaganon to. Basta yung basic lang, yung normal lang.
Oo, oh, nalugi ako ng Crocs dyan eh.
Ano no? Ano, boss?
Nadaya ako ng, nadaya ako ng Crocs dyan.
Ba- bakit? Anong problema mo sa Crocs?
Yung anggulo niya, walang takong.
<laughs>
<laughs> Nung binili ko, malaki yung takong. Na-reject ko na, pabili na naman ako ng isa pa.
Ng bago.
Oo.
Ano yan? Online, online.
Oo, sa mall.
Shopee.
Sa?
Shopee Mall.
Shopee.
Shopee, Shopee.
Shopee Mall.
Shopee, <laughs> Shopee Mall. Uh, basta kung anong normal, parang hindi mag-expect yung tao.
Oo, Shopee Mall.
Kung anong normal yung anggulo, ma, paano mo tignan, yun na yun. Hindi na yung mag-iimbento ka ng patali-taliwas.
Kaya nga.
Maloloko mo yung tao. So bago na yan, boss.
Bago na to.
Bago na naman. So, napagastos ka pa. Kung anong anggulo, yun lang dapat. <laughs> Hirap na hirap.
Hirap na hirap.
<laughs> Hindi yung nagtatataob-taob pa yung photographer. Basic lang. Sa sizzling din namin, may pipicturean pa ako yung bagong labas, chicken. Ito na ba yan, boss Ian? Okay, chicken. Dito tayo sa kabila para may ilaw. Ito na lang, dito na picturean.
Ano mo na lang.
Boss, paano ba yung ginawa natin dito nung nakaraan? Yung gravy, may gravy.
Yung may gravy. Kung gusto mo, tanggalin mo muna to.
Tanggalin muna. Perfect. Tissue. Dito mo na lagay, boss Ian. May nauna na kasi eh. Ito, oh, nauna na. May tatlo na kaming menu. Kaso habol to habol. Ganyan kami gumawa ng mga, mga product. Hindi kagad full marami. Ilan lang pero solid. Yan, perfect, boss Ian. Okay, picture taking. Pwede ba ikot ko to?
Pwede naman.
Ah, hindi mo mainit eh.
Hindi na mainit yan.
Hindi mainit to, ha?
Oo.
Di ako naniniwala sa inyo.
Wala, hindi ka pinainit yan.
<laughs> Ah, di ba, di ba?
Oo, hindi.
Pagalit kayo sa akin. <laughs> Di ako naniniwala sa inyo. <laughs> May, may trust issue. <laughs> May trust issue. Di ako naniniwala sa inyo, pre.
Si Jet, doon.
Alam, alam ko na yun.
Doon. Pag iba yung init ni Jet eh.
<laughs> Dapat sakto yung anggulo dun sa dating menu. Tayo tayo dyan. Etong product photography, kailangan itong matutunan ng mga may-ari. Sa umpisa, kayo na muna tumira. Pag may budget na, magpa-photoshoot na kayo. Kaso sa umpisa, ma- ma- may budget kasi ito, eh, medyo mahal. Eh, kaya namang matutunan. Saka minsanan lang naman. Very good. Dami kong pagkain ah. Dami kong kakainin. Eto, kainin, kainin ko to, boss.
Painit mo na ulit.
Orderin ko na lang yan. So, kainin ko muna tong pre-product photography ko kanina. Ako rin kakain. Ito yung bago namin menu, chicken sisig by Chef Jet. Kain muna ako mga kasosyo. Alright mga kasosyo. Diyan na muna matatapos ang araw natin ngayon. Mag-edit na ako. At naglilinis na rin dito sa Nova Town Restaurant.
Salamat sa pagsama sa ika limang upload ko na to at going thirty to hanggang December twenty-five. Araw-araw ako mag-upload ng mga ginagawa ko everyday. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin at mag-comment kayo dyan mga kasosyo kung may gusto ko yung itanong o kahit na anong gusto nyo i-comment. At huwag kalimutang i-share. Maraming salamat po. Trabaho malupit lang tayo mga kasosyo. I love you. God loves you. Ciao, bye muna.